Mm.
Grabe mga manok dito kay Crisil Game Farm, oh. Puros mga ano, mga sweater looking, gagwapo. Ito. Hmm? Grabe. Ayan, so sa Facebook page pala natin na uh, nagpapahula ako kung anong game farm ang pupuntahan ko ngayong araw. At uh, mukhang walang nakahula. So ipapakita ko na lang sa inyo yung ano, yung farm na pupuntahan natin. Makikita niyo yan dito sa ating YouTube channel.
Bungad, oh. Ang ganda po dito.
Oo, sobra. By the way, ito nga pala si Sir Chris ng Crisil Game Farm, ha. Napakaganda ng mga manok dito.
Mahilig na kayo mag-enduro, sir. <laughs> Hindi naman.
Mahilig sa pula si Sir.
Medyo nakakapagod lakarin.
Gaganda.
Ganda. Africa na lang nilagay namin.
Ang cute ng mga nakalagay dito. Biro nyo, ang laki nito. Tapos African lang yung nakalagay. Ayun, oh. Tatatlong piraso. <laughs> Pero, grabe naman dito sa Crisil. Ang laki ng kulungan, tas African lovebird lang yung nakakulong. Ayun, nandun pala sila sa taas. Hindi kita eh.
Kasama dito.
Yeah, so iikot tayo dito sa ano, sa Crisil Farmland.
Naka, ano na, nabubulok din pala to.
Nakakatawa eh, doon. Ang laki ng kulungan ng African lovebird nila.
Guys, farm tour tayo dito sa ano.
Eto, may kasama tayong ano.
Yan.
Ano kasama natin syempre.
Kasama natin si Sir Chris. Yan.
Oo, Sir Chris.
Nandito tayo ngayon sa Crisel Farmland. Alright. Ganda dito, guys.
Excited tayo ito para tayong ano eh. Ito rancho talaga to, rancho.
Ayun yung trophy niyo. Oh.
Ayun yung trophy, oh.
Hindi naman. Mamaya ba?
Yeah, so if a farm tour tayo ni Sir uh, Chris sa uh, farm niya. fifteen hectares pala to. Grabe.
Ay, laki ah. Pasukin natin. Dati barn ko sa kabayo, baka.
Mm.
Ngayon, lagay na ng battery cage.
Ayan oh.
<laughs>
Mukhang may expo sa ano to ah, sa Kabayan Noli de Castro ah. <laughs>
Hindi naman.
Guys, eto na.
Grabe.
Dating mga kabayo, sir.
Lagayan ng kabayo tsaka ano, baka.
At sir, na-convert nyo po sa breeding area, no?
Oo, sayang eh.
Grabe yung breeding area, parang factory. <laughs>
Factory ng itlog na to.
Oo, laki oh.
Factory ng materyales.
Ayan. So, ito daw pala dating bakahan. Tapos, inaanuhan din ng mga kabayo. Ba?
Mga materialis na pang mga baka.
Ito yung mga materialis ni sir, oh. Mostly po, ano yung mga bloodline po niyan?
Ah, sweater.
Mga sweater.
Sweater, yellow legged.
Hmm.
Maganda na yun.
Ay, ito maganda, oh. Ito po yung mga hinahanda.
Mm, mm, hindi, ah, broodstock.
Ah, broodstock. Okay. Ah, ito yung sa mga barako nila.
Eh, dito kasi, namin sa kaibigan ni Teng.
Ah, may claret, oh.
<laughs>
Ayan, oh. Kaya palang husay ng cutting, eh. Yeah, so dito mga battery type. Tapos may pupuntahan tayo mga flock mating naman. Grabe yung facilities, oh.
Ano lang, conversion lang dahil sayang malaki kung hindi natin magagamit ng
Oo. Okay, sa iba naman tayong part ng farm pupunta. Baka may ostrich dito. <laughs> Meron niya, sir? Ah, naku, putik na yan.
May ostrich daw pala.
Kasi mga ganito, di ba, napapanood natin may mga ostrich, ostrich. Parang farm ni Boss A A to, ah. <laughs> Oo, eh, di ba mga ganyan-ganyan yung nakikita natin.
Ng norte, no?
Ay, baka idol.
Walang kamatayang talapia. <laughs> Actually guys, wala akong ano eh, wala akong idea na ganito pala dito. Akala ko mga manok-manok lang mga nandito. Meron pala mga ostrich, uh, iba-ibang klase mga hayop.
Di ba nangahabol yan?
Nangahabol ba yun, sir?
Pag breeding season, sir, medyo matapang yung lalaki.
Tingnan natin yung ostrich.
Pagka
Ay, ulo.
Ayan, oh. Kasi yun, mukhang anuhan talaga ng ostrich. So ito pala talaga may ostrich dito. Ayan, oh, grabe, oh.
pero ang dami kong napapisa pero may napalaki nga kami mga siguro mga
Siguro ito ang lalaki.
Ano ba tayo?
Yung ganyan.
Ganito pa, breeder, ano na po yan?
Grabe, parang iba itsura nila.
oo, mga breeder na talaga sila.
Buti hindi tumatalon eh, no?
Mga breeder na.
Ang cute.
Ayan, oh.
Lalaki, no? Parang siyang dinosaur talaga.
Kaya, ang cute ng mata niya.
Hmm. Ibang lahi.
Dull eyes.
Tapos may lalaki, yung may pink.
Lalaki, oh, pero pink yung bunganga, oh.
Trayo to, sir, trayo.
Yung tuka.
Trayo, trayo. Guys, trayo.
Mas maganda pa siya sa ano, ha, sa babae, oh.
Hmm.
Ito yung babae, oh.
Trayo pala.
Ayan, oh.
Lalaki. Kaya, kaya ganun, nagpapapogi siya.
Ang kulit nung ano niya, yung tuka. Pink.
Ang sobrang ng paa niya, oh, so ano lang, dalawa lang.
Grabe, no, sarap mag-ikot dito. Ito, may kabayo pala, oh.
Ayan, mga idol, oh. Tignan nyo, napakalaki dito sa Crisel Farmland, mga idol. May mga ostrich. Morning pa si Sir Chris dito, tsaka ring ni Sir. Silipin natin, mga
So, ito yung farm na ano, talagang develop kasi may mga kalsada talaga eh, kahit saan ka pumunta.
Dito muna tayo sa
Yan. So, dito tayo sa ano.
ito yung parang second conditioning area ko kasi hindi talaga kaya ni Teng ng mag-isa lang siya. Ano, ang daming <laughs> ang dami namin hindi masalihan.
padami ng laban po, no?
Mm.
Ito yung second conditioning area.
Ah, bagong construct lang kaya hindi pa nagagamit.
Oh, marami-rami rin mailalagay talaga dito.
Marami-rami. Kahit ilang kakto, sir, kayang-kaya. Kahit mga limang entry pang word slasher, sir. <laughs>
<laughs> Sa dami pa naman eh, oh.
Sada.
Sa isa-isa lang, hindi pa ano eh. <laughs> Hindi pa kaya.
Ayan, may mga sisiw pa pala dito. Mga ano to, tingin ko local.
Oo. Yan.
Local to, sir, no?
First batch po, local. First batch ng local.
Oh, first batch ng local.
Dami, guys.
Ayan, oh.
Yung kanina, ano yun? Early bird, yung tatlo.
<laughs>
<laughs> Yung tatlo ostrich. Mga high station, no?
Oo, lalaki.
Lalaki.
Sabi ni Sir Chris, minsan daw pag natatalo, gusto na daw niya ilaban yun eh.
Gusto na iulot.
Kahit wala nang tari.
Paluan lang, no?
Paluan lang.
Tukaan lang. Yan, guys.
Ay, ito maganda. May mga kawayan pa, oh. Mga pangkiping.
Ano, sir? Ano personalized gawa niyo po?
Pakaskasan.
Pinagawa, pinagawa.
Pinagawa, no? Ganda.
Ah, silipin nga natin. Ito, pakaskasan, oh.
Tapos ito, kaskasan. Kompleto, no? Ang sarap. Sir, ang sarap mag-kondisyon pag ako bago, sir, no?
Oo. Ayan, oh. Galing.
Talagang gagana ka at kung alas kwatro yung conditioning, alas tres pa lang, gising ka na.
Tapos may ruweda pa, oh.
Maliit lang, maliit lang, pang conditioning lang talaga.
Ayan. Ito, para hindi na pupunta doon sa kabila, no?
Oo.
Oo.
Dito na.
Ibang handler naman dito.
Hmm.
Tapos sa susunod, punong-puno na ng trophy dyan, sir.
Oo. Mamaya makikita niyo yung bakal sa bakal trophy na napalulan ni Sir Chris. Ng bakal sa bakal. Napaka-solid nun.
Season breeding namin, tapos yung mga naiwan na kak, no?
Hmm.
Pang mga two hits, three hits lang namin.
Two hits. Ang labanan niyo, sir, saan madalas?
Manila, yan.
Puro Manila po.
Hindi naman, Tarlac. Marami rin dito sa Tarlac.
Ah, marami rin po sa
Oo, dito talaga kami sa Tarlac. Kaya lang hindi pa na ano ngayon eh. Pag nagkakasabay kasi, wala na, hindi na namin kaya yung ano.
Hmm.
Kaya yun, may inaantay lang akong handler. Pero baka mag-i-start yun, baka ano na, stag season na.
Ah, sa Staga na.
Kasi ngayong cock, wala, ma- mahaba pa yung cock season pero wala na kami manok.
<laughs> Pero kapos po, no?
<laughs> Wala na.
Oo.
<laughs> Pilihan kami.
Buti pa si Sir, may isang daang pinag pinagpipilian ako, aanim na lang. <laughs>
Basta dami pa nang nilalabanan ni sir.
Oo. Ayan, so yung mga nakikita nyo kalsada kay Sir Chris pa yan. Kasi fifteen hectares to eh.
Simula rito lahat na nakikita tanaw, no? Sa lahat ng natatanaw.
Lahat ng natatanaw nyo.
Basta pikit lang kayo.
Oo, basta pumikit, nakikita nyo yung bundok. Ewan ko, hindi sa kanila yun.
Eh, si Sir Chris yung ano, yung humble, eh, no? Humble talaga si Sir Chris.
Oo.
Eh.
Tsaka sir, grabe develop mo talaga dito, no?
Oo.
Hindi basta-basta to.
Actually, late, late na yung development pagdating sa facilities ng mga manok.
Opo.
Kasi, At first, ang plan lang talaga dito, farm lang, ano lang namin, bakasyonan lang namin pamilya.
Mm. Opo.
Yun, kung ano-anong klaseng kahayupan lang.
<laughs>
<laughs> Pero ngayon, eh, yun, na unti-unti na. Yan, lahat yan, yung bakanting area yan, nagpapagawa na ako ng mga tipi.
Mm.
Yan yung plan talagang, ano, antay lang.
Ah, talagang.
Ah, lahat po to.
Oo, lahat yan, cording yan.
Grabe.
Kumbaga ano sir, naka-ready na po ito para sa manok.
Oo, sa ano, ah, baka na, pero I think baka next breeding season na malalagyan yan.
Mm.
Hmm.
Kasi ngayon, kaya pa naman ng ibang ano.
Sa susunod pala na balik namin, eto, abangan nyo to ha. Sa lahat ng nanonood sa YouTube channel natin.
Pangalawang trophy ni sir, no?
<laughs> Sana.
Abangan nyo yan. Mapupuno ng T P yan.
Ito sir, ito yung fish pond, no?
Oo, oh, yung ano, hindi nga nakuha. <laughs> Ayan, mamaya akyat tayo dyan. Dito muna tayo, balik tayo sa ano.
Ang laki, oh. Guys, mamaya agad daw tayo rito.
Oo.
Ito sir, palugunin po.
Ah, oo, mga palo. Hindi, iba to, mga materyales namin to eh.
Ang mga materials.
Oo, lahat yan mga materyales.
Nagbebenta ka din, sir?
Sa ngayon, hindi pa talaga.
Pang-personal lang talaga.
Personal lang, kulang pa.
<laughs>
Pero siyempre, ah, pag dumating yung time na marami kang produce, marami kang sobra, eh, sayang din pang ano ng ano, pang sustain sa mga expenses sa farm.
Hmm.
Mm.
Mm. Ayan, walang laman, piniprepare namin for early bird.
Ah, kung...
Kasi, ayan. Ito, ah, da- ito yung range, ah, nalipat na pala sa taas yung laman nito, no, Teng, no? Opo, sir. Yan, yung range to, range one ko, yung mga local ang nandyan first batch.
Eto, luwag ng range, oh.
Parang bahay na yung doon, guys.
<laughs>
Ay, sorry.
Ayan, hanggang ano, hanggang ilang months sila dito, Teng?
Pero sir, yung paglilipatan nila within the area lang.
Oh, ayan lang din. Mamaya, ayan. Yung tinatayong ano na yan.
Ah, doon lang. Ring.
Eto sir, mga materyales nyo.
Oo, oh, materialis ito.
Gaganda, oh. May binabay ka rin pala sir, no?
Oo.
Buti sir, hindi naman ano, wala naman pumapasok na galing labas. Mga ganun.
Na?
Mga magnanakaw, mga, mga loki na magnanakaw.
Ay, marami. <laughs> Yun, puro, hindi lang ata kami dito ten times nang pabalik-balik silang ganun. Pero I think ano lang yun eh.
Eh, isang tao, sir, isang tao.
Isang tao lang yun eh. Baka minsan hindi natin alam kung lasing, ano. Pero nakakatakot namin, mapapahamak siya.
Oo. Oo.
Hmm.
Pwede naman manghingi.
Oo.
Tsaka yun yung mga magnanakaw na ano, kumbaga naturuan kahit papaano ng magulang.
<laughs>
Na wag mong sirain yung bagay na hindi sa'yo. <laughs> Pag may kukuhain ka, wag kang manira ng ano, bagay. Eto, malalaki-laki na oh.
Ito mga, ano to tayo, no? Nire-recondition na inahin.
Hmm.
Oo.
Ah, ito pang off-season. Mag magbe-breed din po kayo ng local. Ano, ng late born.
Oo, possible din.
Late born.
Kasi nung ano, nung early bird, medyo marami kaming palabas.
Opo.
Tapos pagdating ng local at national, umunti.
Mm.
Talagang halos wala kaming na-produce, napaka-unti lang.
Mm.
Yun, baliktad tuloy, yun yung maraming labanan. So sabi namin, para marami tayong ano, habulin namin ng national na mga last batches na, tapos late born,
Oo. Late born.
Late ba?
para kung sakali, hindi naman natin inaano yung labanan, pag natira, marami tayong palagunin.
Papalugunin. Oo, tama.
Yun lang ang habol namin ngayon.
Gaganda ng mga inahin, no? <clears throat>
Tama yung isa na ito.
Anong inahin po yun? Yung pula na yun, no? Ayun, ganda ng ano.
Halos five K po yung pula, no?
Ang ganda ng pagka five K niya, oh. Ayun, makikita nyo. Kita ba? Kita eh.
Ang ganda ng area, no?
Ah, matagal pa rin po.
Kasi kita mo yung bundok, oh.
Oo, maganda. Ayan, oh.
Ganda.
Ito na yung mga early bird nila, mga manok, manok na manok na yun, oh. Mga tindigan, no?
Oh, may tambayan sila.
Yan, dyan sila umakyat. Importante talaga sa range may puno eh.
Mm.
Ayan, oh. Wag lang puno ng papaya, ah. Masamang pangitain yun. <laughs>
Yun ang mga ano niya.
Yung mga early bird nila talagang ano, matured na yung mga mukha, oh.
Maganda, no? Harvest na eh. Ganda.
Nagsa-short cord pa po kayo niyan? Hindi na.
Ah, sa hardening na siguro.
Hardening na.
Hmm.
Gaganda. Iba mahaba laway, oh.
Mm.
Ito, kagaya niya, matured na matured na to.
Oo. Siya ata
So, yung kanina, uh, mga battery type na ano, na materyales. Dito naman, mga flock mating. Ayan, sobrang dami. Talagang mahilig si sir sa pula. Anong lahi ito, sir?
Henny.
Mga Henny yan eh.
Henny, no?
Oo.
Ayan, may Henny.
Eto mga black na melting sila.
Ah, Mel Sims cross sa Henny.
Hmm.
Ayan, oh.
Straight ko. Mahilig rin ako sa straight ko.
Para, para may pangulay.
Hmm.
<laughs>
Ang ganda nun, no? Yung ang haba niya.
Ito, ang gwapo. Ano kayang manok to?
Teng, isang ano to, Teng?
Buk.
Kaninong, ayan yung na-acquired namin kay ano?
Yellow-legged. Ah, ah, five K. Ang gwapo talaga ng five K, oh. Ito, galing kay Sir Leo Enriquez ng Wild Creek Game Farm. Ayan. Ito, Gilmore. Saan naman po galing?
Kay Boss Obama.
Ah, ayan.
Namin kay Boss Obama.
Sa Nueva Ecija.
Gilmore cross sa ano, sa gray.
Gray. Kay Boss Raymond Burgos.
Ayun.
Pero mga paano na namin yan, paanak na namin.
Mm. Ayan, McLean.
Anak na yan, di ba?
Kanawayon mo, sir.
McLean, Sir
Cross sa ano, Kanawayon daw.
Ano ba yan? Kanawayon.
Ah, kanawayon. Oh.
Ayan. Yung mga manok dito nagdi-disguise lang ng kanawayon talaga.
Ah, ito kanawayon din to, no?
Pero may nakapaloob na McLean yung loob.
Ayun, gray.
Ayun pala, mga red falls ko.
All spark.
Kwento kay Sir Biboy, hindi ako kumuha ng white case niya.
Ito naman Red Kelso galing kay Sir B-Boy.
Yan ang oh, nag-red ko ang five K.
Ito po, sir, ang ang five K.
Ah, ito.
Ito yung puso ng gray.
Ah, ito mga five K, ito possum.
Ah, posing naman.
Saan po galing yung possum?
Kay Sir, ano, Patrick Puno,
Patrick. Patrick Puno.
Ah.
Dominator. Dito lang rin yung kapitbahay lang rin natin yan. Starlock lang yun.
Ang ganda ng ano, possum.